Nandito naman tayo ngayon para pag-usapan natin, aalamin natin kung saan ba ang punot dulo, saan ba nanggagaling ang budget. Mas maganda kasi kung tayo'y nagbabantay sa nangyayari dito sa atin. Kailangan alam din natin kung ano yung pinagsimulan, kung saan nanggaling ang budget at paano nagka-problema. Ayon sa aking pagsasaliksik sa pagbabasa, ang simula nito ay sa executive. Ano ba ang executive? Ito ay ang pamunuan ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Ang executive ay bumubuo ng panukalang budget kada taon. Dito nakaayon ang kanyang planong mga proyekto na ikakaunlad at ikakaprogreso ng ating bansa. Ito ay tinatawag na NEP. Ang NEP ay ang National Expenditure Program. Itong NEP na ito ay ibababa nila sa Kongreso. Pag naibaba nila ito sa Kongreso, dito gagawa ng batas. Gagawa ng batas ang Kongreso sa pamumuno ng kanilang Appropriation Committee. Kung sino man ang mamumuno doon, siya ngayon ang magdidinig ng mga committee hearing. Ngayon, kapag naibaba na yung NEP sa Congress, gagawa naman ngayon ng batas ang Congress na tinatawag na General Appropriation Bill. Kapag nakagawa na sila ng General Appropriation Bill, magkakaroon na sila ng hearing. Dito, ipapatawag na nila ang bawat sangay ng gobyerno. Papatawag nila ang secretary, undersecretary ng bawat sangay ng gobyerno. At dito, magkakaroon dito ng tinatawag na interpellation na maaring magtanong o himayin ng mga